Hi mga katul! Welcome back sa ating channel. Nandito tayo ngayon sa Binondo, Manila para ipagdiwang ang Chinese New Year. Sa Binondo talagang ramdam na ramdam ang energy ng bagong taon. At syempre mamaya pupunta tayo sa Intramuros Bridge para sa pinakainaabangang fireworks display. Kaya't stay tuned dahil exciting ang gabi natin. Huwag kalimutan mag-like, subscribe at i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na vlogs. Tara! Let's celebrate! Let's go!
Yun. Welcome to our nightly vlogs. Pero kala mo totoong vlogger eh. Chinese New Year, kaya pupunta tayo dito ngayon. Buti malapit lang. Check natin kung anong kaganapan dito sa Chinatown. And mamaya merong fireworks display dito sa tulay. Kaya check din natin yan. Ano ba yan? Kakasya pa ba tayo rito? Uy, pinilit pa ni Kuya. Yun lang, sarado na. Saan tayo ngayon dadaan? Dito sana tayo papunta, oh. Nanonood sila ng fireworks. Hanap tayo ng magandang pwesto. Na. Tignan lang natin dito sa spot kung pwede. Ah, ang gulo na, oh. Ang daming tao. Good luck. Ay, parang sarado rin dito, oh. Wala, talagang dun lang ang daan natin. Sarado. Lalakad lang talaga kapag gusto mong ano. Mukhang ano na, ah. Ang daming paghanap, oh. Makakapasok kaya? Ano, entry? Nag-Intramuros na lang sana tayo dumaan. Eh, well, di naman natin alam. Daming tao, oh. Sino ba mga nandito ngayon? <laughs> Dami, nakikiselebrate din yung mga ano. Alam ko dito sa loob na itong Chinatown Mall. Mayroong concert dyan eh.
Oh, daming tao, dami nagtitinda ng lobo. Ano nagawa nila to? Dito rin ata sa mall na to may fireworks eh, pero hindi naman ganun ka ano. Kasi ano, may pinapanood sila oh. Siguro may naka-ready rin dito. Ay pala, may concert pala. Yun oh, sino yan? Rico Blanco. Ng paraan. Si Rico Blanco pala nandun sa loob. Ayun oh, dito siguro yan sa gitna. Ayun, nandun oh. Galing. Si Rico Blanco na naman. Oh, daming tao. Let's go. <clears throat> Oh, may pa ano rito. Ayun, Squid Game oh. Si Stephen Chow. Stephen Chow, Stephen Chow.
Ang ating winner, our first place, gathering a score of 98.25. Our winner is Rachel Clemente!
Dun, di tayo makapasok. Mas maraming tao ron dito, kaya pa. Ayun oh. Dito, chillax, chillax lang. Kaya pang makadaan. Excuse lang.
Huh?
Galing ng bata oh. Naiwan yung tsinelas. Lingnan Fried Siopao. Oh, meron din yun dito. Shanghai naman. Shanghai Fried Siopao din. Always hot. Ang daming nakapila. Ayun oh, haba ang pila oh. Hanggang dun sa kabilang ano. Papasok sa eskinita. Daming chikas dito. Sayang wala si Ayel eh. Mamamakla yun. Uy oh. Isang rasta.
Bruh.
Ang ganda talaga pumunta sa Chinatown, no? Oh, pumunta sa Chinatown.
Yun oh. Wow! Wow! Chinatown. Happy Chinese New Year talaga. Happy Chinese New Year. Happy Chinese New Year pero budots. Pop up doll, pop up doll. Babay na daw, babay na sila. Uy, oh, selfiehan sila. Oh, yan, dami na mabibidyo kayo. Uy. Grabe. Yun oh. Boom. Happy Chinese New Year oh. Yung kami oh. Ay, hi dun sa ano. Kita tayo dun. Hey! Hey! Ayaw nila. Uy, oh. Plantito. Walang halong chemical yan. Puro natural yan. Let's go. Uy, ganda ng kotse oh. Oh, angas. Angas naman, sir. Happy Chinese New Year sa'yo. Bye. Ang daming tao dito sa ano. Ano bang bridge to yun sa Santa Cruz? Dami rin dito. Dito na lang sila pwesto. Ayun oh. <laughs> Isang lane na yung nasakop. Okay din dito manood, no? Kaso try nga. Ang oras pa eh. Dami rito. Ang daming mga may set. Nakaset up. Ano? Daming photographer. Pasok tayo ngayon ng Intramuros. Hanap tayo doon ng magandang spot. Tignan natin kung bukas pa rito. Open pa kaya ang pinaka ano dito, gate. Kung hindi, iikot tayo. Ay wala, nag-U-turn yung mga tao. Uy, XADV, sana OLs. Round table ang ikot. <clears throat> Ganda ng kalsada. Dapat ganito yun sa Marilaque para wala na mag Superman. Gantuhin yung kalsada. Gawa sa bricks. Ewan ko na lang.
Tayo dito, spot pa. Pwedeng pagparkingan. Sige, sige. What is it? Di ba, may nakuha tayo parking. 50 nga lang. Yun, dito tayo ngayon. Tingnan nyo kung saan. Daming tao. Okay yung spot na to dito eh. Hindi na natin kailangan pumunta dun. Dito pa lang, goods na. Pero mas okay kung goods sa likod dun kasi dun nakaharap yan eh. Dito, ano na lang makikita mo. Pero okay na din. Dito na tayo sa pinakatulay. May tao nag-aabang din. <laughs>
Wait a minute! Who are you?
Dito, ganda ng pwesto dito ni ano, Kuyang guard oh. Problema, di mo kita dito. Ang kabuuan pala. May nakaharang yung nasa ilalim. Yan, dito na tayo. Daming tao.
They make damn sure I'm subdued.
All right, let's go.
Kahit di kita makikita sa boyfriend mo.
Oh, yeah.
Tumatawag ka sa number ko.
Oh.
Ella sale a vacilar. Mi gata no para de janguear porque ella le gusta gasolina.
Three, two, one.
Oh, kalma. Baby, kalma.
Oh, yeah.
Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka.
Pag nag-update kasi, may download na pero mga kaya tingnan mo yung system requirement.
Ay.
I dive into frozen waves where the past comes back to life.
Gangsta Mike. <laughs> Yay! Geng, geng. Okay, tapos na. Medyo ano lang ngayon, makonti kasi meron silang dinagdag na drone tech. Dito sana okay pumesto. So sobrang tingala ka na. Ito yung bagong padaan, oh, paakyat. Dugtong na dun sa taas. Tignan natin kung ano ba mga mabibili dun sa taas. Lagi lalaglag, oh. Lalaglag. Yan. Doon ang kalat. Ayun, oh.
Kalat. Bata, baba. Galing dito, eh, no? Naging aesthetic shots. Dito sila halos nagpi-picture lahat, oh, pag ano. Ah, sana all wells. Sana all wells. Enjoy naman, medyo bitin lang. Nadagdagan ng drone eh. Medyo dun ano, pangalay. Na. Okay, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo sa ating munting vlogs. Dito maraming nagsiswimming dito, mga bata. <laughs> Tumatalon hanggang dun, pa dun sa taas.
Eh, ano, vlog, oy!
<laughs> Vlogger! Vlogger! Vlogger daw, vlogger. Grabe. Nabandal na. Ay, nawala na yung kalsada dito. Nawala na yung kalsada. Hindi na dito padadaanin. Doon na lang padadaanin, oh. Tinambakan na yun dito. Lakad na lang yun dito sa side na to, lakad. Gagawing park na lang. Ayun. May picnic area, oh. Kasi dito dudugtong yung ano eh. Dudugtong nila yung pinaka esplanade. Dudugtong nila hanggang dun. Ayun, oh, may ginagawa pa, oh. Kaya natin kung makikita. Galing, oh, may rides pala rito, rides. Yan, dudugtong nila dito. Isipin mo, hanggang dun yan, dulo. Ang haba, oh. Sabihin, maganda yung project dito. Tuloy-tuloy na. Ayan. Ganun lang ulit. Bye-bye. Oo.